Mas maraming magaling at matatag sa paggamit ng ating sariling wika pagdating sa pakikitungo, pakikipag-usap, at paghahatid ng mensahe.
<clears throat>
Bakit ko ginamit ang maikling, maikling salaysay sa inyo kanina?
Ang gwapo mo.
Para bigyan halaga ang rason kung bakit inimbento ang titik, ang rason kung bakit inimbento ang salita, ang rason kung bakit inimbento ang pangungusap, at ang dahilan kung bakit inimbento ang wika.
Hmm. Tita. O, Yeye. Pausugin mo nga si Yeye.
Ito ay hindi upang pakinggan natin ng maganda sa ating mga tenga tuwing ito'y binibigkas. Ito'y hindi para may mabasa tayo ng maganda at madali.
Dito kuwang-kuwa.
Ang rason para sa titik, salita, pangungusap at wika ay para magkaintindihan tayong lahat. Napakaraming problema ng ating bansa ang tinitiyak ko sa inyo ating mariresolbahan at mahahanapan ng solusyon kung tayo lamang ay mag-uusap at magkakaintindi-intindihan. Tama at marami tayong mga ginagamit na salita sa lokal na level. Ako'y galing sa Bicol, Bicolano ang aming salita. Sa Bicol mismo, iba ang Bicol Sorsogon, sa Bicol Naga, iba ang Bicol Bacon, iba rin ang salitang Bicol sa Catanduanes at sa Masbate. Subalit, Bicol pa rin maituturing. Hindi maisasabing magkakapareho dahil magkakalayo. Halimbawa, ang salitang bato, stone sa Ingles. Sa Sorsogon, ang tawag namin dyan, bato. Sa katabing bayan, ang tawag namin dyan, gapo. Pero lalawigan pa rin ang Sorsogon. May mas malaking problema kami ngayon. Sa Sorsogon, ang salitang kawat, ang ibig sabihin nun, nakaw.
Magnanakaw.
Sa katabing bayan, ang ibig sabihin ng kawat, laro. So depende kung saan bayan at depende kung sino ang magtanong at sino ang sasagot. Kapag ka tinanong kang saan ka pupunta, saan ka maduman, makawat. Kung nasa Sorsogon ka, magnanakaw ako. Kung nasa Bakon ka, maglalaro ako.
Maglalaro.
Ano ang aking pinupunto?
Magkaiba.
Matagal nang sinubukan ito ituro sa loob ng paaralan ang paggamit ng sariling wika tulad ng paggamit na ginawa kanina ng mga nagtanghal sa harapan ninyo. Iisa ang palaging nagiging problema natin. Hindi naman tayo ganyan kung mangusap.
Nangawit na ako dyan. Ikaw naman, Jing.
Hindi tayo ganyan kung magsalita.
Asa ba? Hmm. Asan?
Halimbawa, gagamitin sa loob ng silid-aralan ang salitang silid-aralan.
Nga, no.
Paglabas ninyo, anong ginagamit natin?
Nakangawit.
Classroom. K L A S R U M.
Pangalay na.
Gagamitin natin sa loob ng silid-aralan ang salitang guro. Subalit paglabas natin, ang tawag natin teacher.
Teacher. Yeah ba?
T I T S E R.
Patayin natin kaya.